Kahapon sumakay ako ng Move It papunta sa isang co-working space. Iba yung experience ko this time kasi this was the first time na buong journey or yung buong biyahe namin nakausap ko si Kuya. Ang bungad niya pagsakay ko, sabi niya, "Sir, doon ka ba nagtatrabaho sa pupuntahan natin?" Sabi ko, "Opo kuya, doon ako nagtatrabaho." Sabi niya sa akin, yung building kasi na pupuntahan natin, isa yan sa mga buildings na nagpo-provide sila ng window cleaning. Sila yung mga nakasabit, tapos lilinisan nila isa-isa yung mga salamin ng building. Ako curious akong tao eh. So I asked, gaano katagal nililinis ang isang building? Sabi ni kuya, umaabot daw ng up to a month. Isang buwan kasi konti lang pala sila naglilinis at one time. Now of course, ang next question ko is about sahod. So I asked, okay ba ang bigayan sa ganyan? Kasi syempre, delikado yung trabaho, tapos bilad ka pa sa araw. Sabi ni kuya, at dito ako nagulat ah, minimum lang ang sahod. In-explain niya sa akin kung gaano kadelikado yung trabaho kasi tuwing umuulan, bawal rin sila mag-clean ng windows kasi makuryente pala yung platform na tinutuntungan nila. Pero despite yung risk at yung mga harsh working conditions, minimum pa rin yung sahod. Ang naisip ko lang kasi dito is, how is it na someone katulad ni Kuya can work sa ganitong mga conditions pero still earn so little? Yes, gets ko ang supply and demand pagdating sa labor, pero this just doesn't seem right. Then napunta yung usapan sa pagiging Move It driver niya, yung pamilya niya, yung mga anak niya. Kahit dalawa na yung trabaho, na-mention pa rin niya sa akin na struggling pa rin siya to make ends meet. Nakakalungkot makita na hardworking individuals like Kuya are struggling so much. Tapos ang pinakatumatak sa akin na sinabi niya during our ride is, kung nakapagtapos daw siya, sana mas maganda yung trabaho niya ngayon. Now, ang final thought ko lang naman kasi dito is, if someone is willing to risk their life para sa isang trabaho, hindi ba dapat mas compensated sila properly?